Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon tayong ayusin na ano, ang gripo. Ililipat na lang siya doon sa kabila. Ito, nabali. Di ko alam kung anong nakabali nito o baka pusa. Wala kasi siyang ano, nakaganyan dito. Ganyan to. Baling bali. Kaya di, ang gripo guys, dinirekta ko na lang yun oh. Yun oh. Ang gripo. Ang gripo natin nandito na sa baba. Ngayon, hukayin ko na naman yung tubo. Yun. Iano ko na to dito. Mawawala na ang gripo dito. Papa labasin ko muna yung tubo para idudugtong ko na lang to dito. Wala na. Mawawala na ang gripo dito. Bali malipat na. Yun o. Obligado hukayin. Ayan guys, inimbintuhan ko lang yan yung yung gripo para makabit. Yun o. Putol yan. Dinirekta ko yung gripo. Dahil mahina lang naman ang ano, tubig ng tangki. Kaya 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 niya pigilan. Pero kung i-switch yung, pero pagpaganahin yung bypass na nanggaling sa Nawasa, nalipad ito. Pukwas ito. Teflon lang yan. At saka lupa ang nakalak. Ginamit yung pinagbabawal na teknik. Yan o. Ito yung linya. Naka ano to, naka-T. Yan o. May ano kasi, may hose. Ala, tatabunan yung hose. Ito oh. Ito yung nakakabit, parang pang, yung pangdilig. Yung maliit na hose. Siguro sumabit ang liig ng pusa dito. Tapos biglang tumakbo dahil natakot. Punggal. Kaya ang gagawin ko sa sunod, yung paglilipatan, iano ko na. Lalagyan ko na siya ng clamp.
brace, ay yung panglock sa ano, sa pader. Ayan o. Dandahan mga kama. Ano natin yung yun o. Ito yung pinakalinya niya guys. Kaya ang gagawin ko dito, ano na lang, wala na tong T, coupling na siya kaagad. Pero palagay ko kapos. Tingnan ko kung mahila ang tubo. Kung kapos, ah, gawa na lang ng improvise na coupling. Pero mahaba-habang hukayin. <laughs> Dang dahil sa pusa, wala naman ibang mapagbintangan. Hindi naman yung pressure lang ng tubig. Bakit naging naging dito sa gripo putol, dito sa elbow sa baba putol. Kaya yun, ang suspitsa ko, pusa talaga. Nahatak, nahatak ang tubo. Kaya ma malalim-lalim yan pa huhukayin papunta doon para mapalitaw yung tubo. Yun oh. Yun na guys, putol na. Ito na yan guys oh. Yun oh, walang thread. Dinirekta ko lang yung gripo dyan. Yung pinagbabawal na teknik. <laughs> Sabay ganun. Yan, ngayon mag-improvise ako ng coupling. Coupling na P V C. Ito. Ito. Gagawa ako ng coupling na halos isang dangkal ang haba para pang ano dyan, para pang dugtong dyan. Hahabaan ko lang siya ng ano, ng pinaka ano niya, pang suklob para may pasok ko na yung kabila. Tapos kailangan mabilis, mabilis maangat ko lang to. Tapos pag mapagpantay, saka isuklob sa kabila. Kailangan mabilisan. Kailangan mabilisan.
Ano naman siya, P V C. Pag P V C, oras na kuan, ano lang yan, uh, minuto, tigas na yan. Kailangan lang malinis yung tubo, pagkakapitan ng solvent, linisin ko pa to, laliman ko ng kaunti. Pero ngayon, gagawin ko muna yung ano, yung susukatan ko siya ng actual. Dahil yung nabili ko na coupling ay isa lang. Kailangan ko ng pang ano, pang dugtong. Yan o. Ito, yung coupling natin. Yan o. Yan. Yung coupling natin dyan. Ngayon, gagawa ko ng isang ano, isang para dito. Yan. Para sabay ko sila i-ano, kasa. Yan o. Mag-improvise ako ng ano, ng coupling. Mga kalahating dangkal para may kasa. Ayan guys, update ko na lang kayo guys. Yun lang. Bakit masikip? Yung isa maluwag. Ito na yun guys. Ito na yun. Dalawang coupling. Kailangan lang ma-adjust. Ma-adjust natin ng ano, ng, ng suk-, pagsuk, sinuklob na. Magkaiba ng brand. Kaya masikip. Masikip tong isa. Puputol, puputol. Puputol muna ako ng ano, tuwal. Kailangan may palabis.
Yan, lalagyan natin ng ano guys, solvent. Kabit na natin yung kabila. Ah, yan. May isa na guys. Uy, huwag mong ihulog. Yun, ngayon, kabila naman. Lalagyan natin ng, kailangan magbabawas para may pwede siya makaatras ng bahagya para may kabit natin to. Aktual, aktual. May tuloy-tuloy na tubig. Doon yan sa taas galing. Bawas lang ako ng kaunti. Tubero ngayon, si Rickman. Sukat uli. Kailangan ma-adjust. Ma-adjust siya na ano. Pag pinasok yung, pag inilagay yung pinaka ano, ito. Kailangan sabay. Yan, pwede ito. Kapag ikinasa, ano, may kaunting bilis para di maabutan ng ng tigas na ano, solvent. Sukat uli. Yan. Yan guys. Yan yan.
Yan o, ganyan. Sobra pa. Bawasan pa ng kaunti. Baka pag nasa loob na, hindi na maikasa. Hindi pa. Kaunti lang, mga one fourth. Yan, kasa na to. Sobrang purol yung lagari. Wala, wala pating pursa. Kaunti lang yung ano. Yun, putol pa rin. Na. Kakasan natin guys. Kailangan sabay-sabay. Sabay hatak. Sabay hatak. Una. Una lalagyan ng solvent yung baba. Ito. Yan. Kabila. Kabila. Yan, ngayon ito naman. Paspasan. Paspasan natin. Paspas. Paspas boy. Paspas. Sabay kasa. Yan lang. Yan na guys. Yan. Ah. Tigas na yan. Papatigasin na yan. Yan o, angat lang. Kasyang kasya lang talaga siya. Maya pag matigas na, pwede na siya tabunan. Pag na-testing din. Yan. Yan ang ano niya guys. Shout out Bainting. Tubero tayo ngayon bay.
Dugtong na. Ligpit na, ligpit. Yan guys, pasilip sa ginagawa ko. Yan o. Thank you for watching guys. Bye bye. Pero isali ko pa yata siguro yung pagkabit ng gripo sa kabila. O hiwalay na rin. Hiwalay na siguro. Thank you for watching guys. Ito lang dito yung pinano ko. Dugtong.
Fuck her in the Benz. Niggas say they run my.